Naka-record na.
Yan. Mga model, mga model.
Ayan, model, oh. Ten, tarat, tat, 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 tarat, tat, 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 tat. Aray!
Pa-cute!
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayun na, ayun yung pinakamaganda sa lahat.
Woo! <laughs>
Hindi kunyari nakaganyan.
Yan yung mga taong hindi marunong tumanaw sa mga utang na... Sila yung taong inilaglag si Francia. <laughs> Nag-practice si Francia, akalain mo. Hindi siya sinali. Sama nun.
Bagong running memory, malapit na mamaya.
Pero okay lang yun. Kay Francia, pinagsabihan na niya. Kaso, wala talaga eh. Na Francia. Ikaw pare, ano masasabi mo tungkol sa mga pangyayaring nagaganap sa Pilipinas? <laughs> Dito sa ating paaralan, kagaya ng mga katarantaduhan. Wala, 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 wala. Ay, Ina!
Tigilan mo na nga, pero na ako.
Saglit lang. Ay, mga pare, kumusta kayo dyan? Ah, okay lang ba kayo? Ay, puta, gwapo. <laughs> Isa pa gwapo, nakaputa naman, oh. Para isa sa lahat, hindi mawawala talaga yung mga tropa natin eh. Yung mga buhay ng mga Pilipinas dito sa Rizal yan. Pero tingnan nyo naman yung background, oh, ang ganda. Look the background, pare. Look the background. Tingnan mo naman, ang ganda-ganda, oh. Woo! Ito ang court, ito ang gym ng... Ito ang gymnasium ng Rizal High School. Makikita nyo naman po, ah... Uh, punong-puno po sila ng kung ano-ano. Ewan ko. Maraming ilaw. Ito yung court. Ayun yung logo ng Rizal High. Ayun yung ring nasa kabila. Tututok natin. Ipopokus natin yung camera sa ring. Ayun, nakikita nyo na po yung ring. Sa kabila naman, ah, nandun yung isa pang ring. Mga speaker. Mga may putsyon, may putsyon doon. Tapos andun yung isang pinakamagandang logo, pare. Ang ganda, oh. Pero hindi mawawala lahat. Ang pinakagwapo at pinakamagwapo na kumukuha ng camera, si Rando. Hindi nyo makakalimutan. Ito ang buhay ng Pilipino, makata man o tao, totoo lamang, walang bisyo.
Uy, dito daw kayo.
Totoo, totoo, nakakatuwa tayo.
Tanga, hindi ka rinig. Tanga, hindi ka rinig.